Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng paghingi ng tawad, pagsamba, pasasalamat at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, sa pangalan ni Jesus, kami po'y lumalapit ngayong umaga na may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa bagong araw. Salamat sa hininga, sa liwanag ng araw, at sa panibagong pagkakataon na maglingkod sa iyo. Binubuksan namin ang aming puso, isipan, at buong pagkatao sa iyo, O Diyos. Naway ang panalangin na ito ay maging mabangong handog sa iyong trono ng biyaya. Panginoon, salamat po sa lahat ng pagpapalang aming tinanggap, maliit man o malaki. Salamat sa pagkain, tirahan, pamilya, at mga kaibigang nagbibigay lakas. Salamat sa proteksyon laban sa kapahamakan. Salamat din kahit sa mga pagsubok, sapagkat kami natututo at mas lumalalim ang pananampalataya. Tunay ngang mabuti ka at ang iyong awa ay walang hanggan. Ama naming banal, nilalapit po namin ang aming sarili sa iyong harapan. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga salita, gawa, at iniisip na hindi ayon sa iyong kalooban. Linisin mo kami, Panginoon. Ibalik mo ang kalinisan ng aming puso. Tulungan mo kaming mamuhay ng may kabanalan at katapatan sa iyo. Bible Verse. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. 1 John chapter 1 verse 9. Ikaw ang aming Diyos makapangyarihan sa lahat, walang hanggan, at tapat magpakailanman. Pinupuri ka namin, O Diyos na banal. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, ng araw at gabi, ng buhay at pag-asa. Sa iyo kami sumasamba, sa iyo kami umaasa. Ang aming buhay ay iyo lamang. Dakila ka, O Diyos, walang katulad ka. Ang iyong habag ay bago tuwing umaga. Sa iyo ang lahat ng papuri.
Panginoon, inilalapit namin ang lahat ng may sakit sa katawan, isipan at espiritu. Kami man o mga mahal namin sa buhay, abutin mo kami ng iyong mapagpalang kamay. Ikaw ang dakilang manggagamot. Sa iyo galing ang tunay na kagalingan, gamutin mo ang aming karamdaman at punuin mo kami ng kapayapaan. Bible Verse. Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Exodus chapter 15 verse 26. Ama, patnubayan mo po kami sa buong araw. Ilayo mo kami sa aksidente, kapahamakan, tukso, at masamang plano ng kaaway. Ingatan mo ang aming mga pamilya, ang aming tahanan, at ang aming paglalakbay. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami bantayan sa bawat hakbang. Panginoon, taglay ang iyong pabor at biyaya, kami po'y umaasa ng tagumpay sa lahat ng aming gawain ngayong araw. Sa trabaho, negosyo, pag-aaral, o mga responsibilidad sa tahanan, ikaw ang aming lakas. Palakasin mo kami upang magtagumpay ayon sa iyong kalooban. Bible Verse. Lahat ng bagay ay magagawa ko dahil kay Kristo na nagpapalakas sa akin. Filipos chapter 4 verse 13. Ama, basbasan mo po ang aming pamilya. Ilapit mo kami sa isa't isa at ilayo sa anumang alitan. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng pag-ibig at pananampalataya. Ipinapanalangin din namin ang aming bayan, ang mga pinuno, ang simbahan, at ang mga nangangailangan ng pag-asa. Ngayon, Panginoon, nilalapit ko sa iyo ang aking mga kahilingan. Ibigay ang sarili mong kahilingan dito, taimtim, at may pananampalataya. Alam ko pong wala kang imposible. Ikaw ang Diyos ng himala. Naway ang iyong kalooban ang masunod, hindi lamang ang aking nais, kundi ang iyong mas mataas na layunin sa aking buhay. Ama, sa iyo ko itatalaga ang buong araw na ito. Gamitin mo ako sa iyong layunin. Ipakita mo sa akin ang mga dapat kong gawin. Hayaan mong maging pagpapala ako sa iba. Maging ang mga salita ko ay mapuno ng grasya. Ang aking pag-iisip ay maging malinis at ang aking puso ay maging tapat. Hindi ko po hawak ang lahat, Panginoon, ngunit alam kong hawak mo ako. Hindi ko man alam ang bukas, tiwala ako sa iyo. Sa iyo ako umaasa, sa iyo ako nagpapasakop. Maging ang mga hindi ko maunawaan, tinatanggap ko sa pananampalataya.
Salamat po, O Diyos, sa pakikinig sa aking panalangin. Salamat sa iyong presensya, sa iyong salita, at sa iyong kapayapaan. Tulungan mo akong mabuhay ng may layunin, may tapang, at may pagmamahal. Lahat ng ito ay itinataas ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.